Ito po ang legacy ng ating former President
Tawag po kayo, sir.
Rodrigo Roa Duterte Tatay Digong.
Said, said. Hello, said. Calling said.
Kaya dito po namin ginawa itong selebrasyon para po sa birthday ng ating minamahal, Ma'am VP DepEd Secretary Inday Sara Duterte. Magandang umaga po, ma'am. Happy birthday. Nandito po ang mga vloggers natin na walang tigil at walang humpay na sumusuporta sa inyo. Nandito rin po ang ating Muslim Affair. Nandito po ang DDS. Nandito po ang Sarana, Sara All, Eagle Class, Hindi Mo Pera Yan, Sarge, ano pa?
Sarah All. Sarge. Sarge. Tulong.
Sulong, Duterte Mission, Inday Cares, at ang People's Vlogger of the
Natin yung cake natin.
Ayan, happy birthday, VP Sara.
Philippines. So magandang umaga po sa ating lahat, ma'am.
Yay!
Kami po ay lubos na nagpapasalamat.
Kay Sir Joel Paligunan, happy birthday, VP. Happy birthday, Ma'am Vice President.
Okay.
Okay, sige. Video ko ah.
Kakanta po kami, ma'am, para sa iyo ng
Dito muna, dito muna.
Happy birthday.
happy birthday. Tatlong beses po natin uulitin ang pagbati kay Ma'am VP Sara Duterte. June. Ay, wala pala si June. Bata tayo. Okay. Mag-start po tayo, bati po tayo at kakanta po natin si Ma'am.
Oh, huwag yung harangan yung cake.
Ready? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
One more time.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Love you, Inday Sara!
Love you, Inday!
Pinakamagandang VP Sara! Happy birthday!
Wala pa tayong mic, wala na tayong mic.
Pinakamagaling, VP Sara!
Happy birthday!
Pinakamaganda!
Happy birthday!
Happy birthday!
Po mga Muslim and sa lahat po ng mga kasamahan namin sa grupo ni lahat po ng grupo ng sumusuporta po sa inyo na nandito ngayon.
Na nandito
Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at lubos po kaming bumabati sa inyo ng happy, happy birthday, more birthday to come po sa inyo.
at bumabate.
I-translate mo muna ng Muslim kasi marami tayong mga viewers na nakikinig ng Muslim.
Oo. Batiin natin sila ng Assalamualaikum.
Muslim language, Muslim language.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sa lahat po ng ano,
Sa lahat ng Bangsamoro people.
Oh, sige.
Oh, sige.
sa langon na bagilay, mga Maguindanao, assalamualaikum sa Kanulangon, sa Mindanao, siya sa Manila, assalamualaikum sa Kanutanan. Maraming salamat sa kano, sa kabagilay no, sa kapagsuporta no sa kami, salamat kano. Sukra po sa langon na Bangsamoro, Abagilay. Assalamualaikum.
Oh, ako na, huwag kayong umalis dyan. Huwag na kayong umalis dyan, ha?
Diyan ka lang.
Mga Bangsamoro.
Syra, si Ma'am Syra.
We love you, Bangsamoro ladies. Para kay VP Inday Sara, isa lang ang masasabi ko. Good health, long life, stay humble, stay kind, just enjoy your day.
Happiness.
Happy, happy, happy birthday. Mula sa aming puso, mula sa Bangsamoro ladies, mula sa Bangsamoro people, the whole BARMM, ay sumusuporta po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal sa ating inang bayan. Happy, happy, happy birthday!
Ayun po mga kabayan, dito po ngayon ay nagpi-prepare ng mga food. Para po ito sa mga homeless nating mga kababayan. Ayan, Jollibee po yan. Tsaka may drinks din. Yan, ipapamahagi po yan sa mga homeless nating mga kababayan.
Nandyan siya, yung nahulog sa building.
Thank you. Oh, ayan.
Saan ka ba?
Oh, kain kayo.
Kukuha nito.
Happy birthday kay VP Inday Sara. Oo. At ito po ay sa tulong ng ating Ate Kat. Pasalamatan natin si Ate Kat na busy-busy since kagabi. Ayan. Ate Rena, Ate Jen, mga kababayan natin dyan, si Ate Beth, si Mami Liz, si Ate Lenny, Si Ate Hilda, ayan, ang ating mga supporters dyan. At nag-sponsor din po ng ating pagkain. Ayun. Dito na, ano? Ba si Ate Ben, ayan. Si Ate Jean nandun sa loob. Yan, si Caridad, siyempre. Ayan, nagawa natin, diba? Ayan, si Ate Sky, dalawa nandito, no? Ate, magpatuloy ka ate, kasama ko kayo. Ayan. Dapat dito makikita yung ano, yung background. Dito, ano? Para makita yung background. Oh, oh, one. Ano po tayo, no? Happy birthday, Inday Sara. 1, 2, 3, go! Yan, thank you. Ayan po, no? Kuha po kayo. Yan, ng bagnet. Ayan. Yung ating Jollibee po, limited lang, no? So hanggang maubos po ang ating pagkain, kaya mamimigay po tayo sa inyo. Ayan.
Ayan, magandang magandang hapon. Nandito nga po tayo sa Pasay City. Ito ay feeding program handog sa ating mga kababayan, lalo na yung mga homeless na pinagtulungan ng iba't ibang mga volunteer groups na sumusuporta kay VP Sara dahil ngayon nga po ay kaarawan ni Vice President Sara and DepEd Secretary Sara Duterte.
Sino po kasama yung bagnet? Ayan, si Sara po, kasama ko.
At sila po sa ngayon ay nakapila, mga kababayan.
Ayan. Ito po. Ayan. Ay, ano na binigay ano na ano,
Yan, mas marami pa po ang dumadating, mga kababayan.
po? Oo. Ayan, salamat po. Ayan, mabibigyan hanggat meron tayo, ha.
Tayo.
Kung ano lang meron, yun lang po, pagkasyahin natin.